Ano ang mga sintomas ng sakit na diabetes? O ano-ano ang mga sintomas ng type 1 diabetes at type 2 diabetes? At paano mo malalaman na ikaw ay may diabetes base sa iyong test result? Ang mga sintomas ng type 1 na diabetes ay maaaring umunlad sa loob lamang ng ilang linggo o buwan at maaaring maging malubha. Ang mga sintomas ng type 2 diabetes ay maaaring tumagal ng mga taon upang bumuo. Ang gestational diabetes ay hindi karaniwang may mga sintomas. Dapat suriin ka ng iyong doktor para dito sa pagitan ng 24 at 28 na linggo ng pagbubuntis. Mga sintomas ng diabetes. Ilan sa mga sintomas ng type 1 diabetes at type 2 diabetes ay ang mga mas nauuhaw kaysa karaniwan. Ang sobrang pagkauhaw o polydipsia ay karaniwang sintomas ng diabetes, lalo na kapag mataas ang blood sugar level. Nangyayari ito dahil sinusubukan ng katawan na i-flush ang labis na glucose sa pamamagitan ng ihi, na humahantong sa pag-aalis ng tubig at isang kasunod na pakiramdam ng pagkauhaw. Isa pang dahilan ay ang dehydration. Ang pagkawala ng mga likido na ito ay maaaring magdulot ng dehydration, na mag-udyok sa katawan na magsenyas ng pangangailangan para sa mas maraming likido, na humahantong sa pagtaas ng pagkauhaw. Madalas umihi o tumaas na pag-ihi. Upang maalis ang labis na glucose, ang mga bato o kidney ay kumukuha ng mga likido mula sa katawan, na humahantong sa pagtaas ng pag-ihi. Dry mouth o pagkatuyo ng bibig. Ang pagtaas ng pag-ihi at pag-aalis ng tubig o dehydration ay maaari ring humantong sa tuyong bibig or dry mouth. Nawalan ng timbang ng hindi sinusubukan. Ang hindi sinasadyang pagbaba ng timbang ay maaari ding maging sintomas ng hindi maayos na pangangasiwa ng diabetes, lalo na sa mga unang yugto o early stage. Ang pagkakaroon ng mga ketone sa ihi. Ang mga ketone ay isang byproduct ng pagkasira ng kalamnan at taba na nangyayari kapag walang sapat na insulin. Pagod, fatigue at panghihina. Ang diabetes ay maaaring maging sanhi ng pagkapagod, fatigue dahil sa mga pagkagambala sa kung paano gumagamit ang katawan ng enerhiya mula sa glucose, na kadalasang na-trigger ng mataas o mababang antas ng asukal sa dugo. Ang pag-aalis ng tubig mula sa tumaas na pag-ihi, isang karaniwang sintomas ng diabetes, ay maaari ding mag-ambag sa pagkapagod. Pakiramdam na magagalitin o pagkakaroon ng iba pang mga pagbabago sa mood. Ang diabetes ay maaaring makaapekto sa mood. Ang parehong mataas at mababang antas ng asukal sa dugo ay maaaring humantong sa mga pagbabago sa mood, kabilang ang pagkamayamutin, pagkakaiba ng mood, kasama ang pagka-irritable, pagkabalisa, anxiety at kahit na depression. Ang mga pagbabago sa mood na ito ay kadalasang direktang resulta ng tugon ng katawan sa mga pagbabago sa mga antas ng glucose sa dugo.
Ang pagkakaroon ng malabong paningin o blurry vision. Ang malabong paningin ay maaaring maging tanda ng diabetes at mga komplikasyon nito, partikular na ang diabetic retinopathy. Diabetic retinopathy. Ang mataas na antas ng asukal sa dugo ay maaaring makapinsala sa mga daluyan ng dugo sa retina, na nagiging sanhi ng pagtagas o pagdugo nito, na humahantong sa malabong paningin. Ang kondisyong ito, ang diabetic retinopathy, ay isang nangungunang sanhi ng pagkawala ng paningin sa mga taong may diabetes. Ang pagkakaroon ng mabagal na paggaling ng mga sugat. Ang diabetes ay maaaring makapagpabagal sa paggaling ng sugat o wounds, dahil sa ilang mga kadahilanan na may kaugnayan sa epekto ng sakit sa katawan. Ang mataas na antas ng asukal sa dugo, pinsala sa nerbiyos, neuropathy, at kapansanan sa sirkulasyon ay nakakatulong sa pagkaantala ng paggaling at pagtaas ng panganib ng impeksyon. Nakakakuha ng maraming impeksyon, gaya ng gilagid, gums, balat o skin at impeksyon sa ari. Ang mga taong may diabetes ay mas madaling kapitan sa iba't ibang mga impeksyon dahil sa kapansanan sa immune response at iba pang komplikasyon na nauugnay sa diabetes. Ang mga impeksyong ito ay maaaring mula sa karaniwang mga impeksyon sa balat at malambot na tisyo hanggang sa mas malubhang mga kondisyon tulad ng impeksyon sa ihi, pulmonya o pneumonia at kahit na nagbabanta sa buhay na sepsis. Nadagdagan ng pagkagutom o palaging gutom. Ang polyphagia, hyperphagia, ay isang pakiramdam ng labis na pagkagutom o extreme hunger, walang kabusugan at kagutuman. Ito ay isang karaniwang senyales ng diabetes, ngunit maaari itong magkaroon ng iba pang mga medikal na sanhi, tulad ng hyperthyroidism at typical depression. Mahalagang magpatingin sa isang healthcare provider kung nakakaranas ka ng polyphagia. Leg pain o pananakit ng binti o paa. Ang pananakit ng binti sa mga taong may diabetes ay kadalasang senyales ng diabetic neuropathy, isang uri ng pinsala sa ugat na dulot ng mataas na antas ng asukal sa dugo. Ang pinsala sa ugat na ito ay maaaring humantong sa iba't ibang mga sintomas, kabilang ang pananakit, pamamanhid, tingling, at nasusunog na mga sensasyon sa mga binti at paa. Bilang karagdagan sa neuropathy, ang pagbawas ng daloy ng dugo sa mga binti, peripheral arterial disease, ay maaari ding magdulot ng pananakit. Ang type 1 diabetes ay maaaring magsimula sa anumang edad, ngunit madalas itong nagsisimula sa panahon ng pagkabata o kabataan. Ang type 2 diabetes, ang mas karaniwang uri, ay maaaring umunlad sa anumang edad. Ang type 2 diabetes ay mas karaniwan sa mga taong mas matanda sa 40. Ngunit ang type 2 diabetes sa mga bata ay tumataas. Paano malalaman na ikaw ay may diabetes depende sa iyong results?
Mga pangunahing pagsusuri at mga interpretasyon. Kung ang isang tao ay may diabetes, maraming mga pagsusuri sa dugo ang ginagamit. Ang pinakakaraniwan ay ang A1C test, fasting plasma glucose test, at oral glucose tolerance test. Ang A1C test ay sumusukat sa average na antas ng asukal sa dugo sa nakalipas na 2 hanggang 3 buwan, habang ang iba pang dalawa ay nagsasangkot ng pagsukat ng asukal sa dugo pagkatapos ng panahon ng pag-aayuno o fasting at pagkatapos uminom ng matamis na inumin o drinking sugary drinks or solution. Fasting blood glucose test. Ang pagsusuring ito ay ginagawa pagkatapos ng magdamag na pag-aayuno o fasting, karaniwang 8 oras. Normal, mas mababa sa 100 mg per deciliter, 5.6 mmol, L. Pre-diabetes, 100 hanggang 125 mg per deciliter, 5.6 hanggang 6.9 mmol, L. Diabetes, 126 mg per deciliter, 7.0 mmol, L, o mas mataas. Oral Glucose Tolerance Test, OGTT. Ang pagsusulit na ito ay nagsasangkot ng pag-inom ng matamis na solusyon o drinking a sugary solution at pagkatapos ay sinusukat ang mga antas ng asukal sa dugo sa pagitan, kadalasan pagkatapos ng 1 at 2 oras. Normal, 2 oras na antas, mas mababa sa 140 mg per deciliter, 7.8 mmol, L. Pre-diabetes, 2 oras na antas, 140 hanggang 199 mg per deciliter, 7.8 hanggang 11.0 mmol, L. Diabetes, 2 oras na antas, 200 mg per deciliter, 11.1 mmol, L, o mas mataas. HbA1c test. Ang pagsusuring ito ay sumasalamin sa average na antas ng asukal sa dugo sa nakalipas na 2 hanggang 3 buwan. Normal, mas mababa sa 5.7 na porsyento. Pre-diabetes, 5.7 na porsyento hanggang 6.4 na porsyento. Diabetes, 6.5 na porsyento o mas mataas. Kung nararanasan mo ang alinman sa mga sintomas na ito o nakakaranas ng lahat ng sintomas na nabanggit o may mga alalahanin tungkol sa iyong mga antas ng asukal sa dugo, mahalagang kumonsulta sa isang professional health specialist para sa proper diagnosis at treatment nito. Kahalagahan ng pagsubaybay ng glucose sa dugo. Ang regular na pagsubaybay sa mga antas ng asukal sa dugo, sa pamamagitan man ng pagsusuri sa bahay o mga lab test, ay mahalaga para sa pamamahala ng diabetes at pag-iwas sa mga komplikasyon at para mabigyan ng nararapat o tamang gamutan nito.